Magandang umaga dyan mga ka-farmers. Ito ay naglagay kami sa plastic ng harvest kong gulay. Yan si nanay, nagatimbang siya.
Mga magaganda, yung gulay.
Yan mga ka-farmers, oh.
Panay,
Katapos lang namin mag-harvest. Ito, ito sa plastic ko mga ka-farmers.
mapagod din pala yung nagano ng
Kalabasa sa kaupo. Yan si nanay mga ka-farmers. Yan, tulong ko ito naga kuha ng gulay. Ayan.
di, mapagod yung
Ito may mga reject siya pero konti lang. Dahil sa kakabalot lang, ayun si Nundison. Shoutout kay Nundison. Des, makita ka sa YouTube.
five and a half, ah. Des, lagi pagkuhay mong gulay. Oh, taway rin.
Ayan mga ka-farmers, oh.
Lagi five and a half. Sitaw rin.
Naglalagay si nanay sa kan, plastic. Medyo hirap siya sa ulan mga ka-farmers. Yung lakas ng ulan ito. Ito may kalabasa rin mga ka-farmers. Saka sitaw. Ito ganun din. Ito nalagay na sa kan, silupin. Mga ka-farmers, oh. Yan mga kopra yan. Tapos lang na tanghalian kayo mga ka-farmers mag-harvest. Pagod kasi. Madilim-dilim pa kami nag-harvest. Minumotor lang yung pababa.
Diyan pala nga, ilalagay natin ito dyan. Ano yun?
Bali pang alam na harvest nito mga ka-farmers.
Adin. Hello? Leo? Hello? Oh, basa. Ha? Basa.
Ito sa tindahan kayo mga ka-farmers nag-re-repack ng aming gulay.
Para.
Bye,
Medyo maganda pa rin siya yung kanya. Quality quality pa rin ang palaya namin.
Hindi nga kabersak-bersak dun.
Ayan o.
Hindi.
Yan, malim, malimit nga ito yung ulan.
Hindi ba kabersak-bersak dun?
Kaya ayan.
Bayo. Gulay yun.
Medyo meron na siyang crack kasi sa sobrang ulan.
My funny.
Ayan mga ka-farmer. May upo, may labasa, may sitaw, may kuan, palaya. Tumakpas mga reject oh. Di sa kasarap ka kuan, palaya? Ha? Matawan tao. Lagi. Hindi tayo nakinundisyon ng palaya. Mga ka-farmers. Para swertihin tayo ano Diyos.
Yan, si nanay. Dan, hindi ko ipadara. Dan, kuwan, lako ko lang.
Adin.
Dan, labasa dan.
O, dyan diri padala.
Lako ko lang sa tinda sa thirty-five. Nilalako ko lang para ka-farmers yung aking kalabasa kasi sa, sa bayan sa ako, mura sa Puerto.
Si ko, ando to, ng kalabasa may pila man. Si ano, da bubuli niya, thirty-five.
Kung sa tindahan ko dalhin, nabibinta pa ito mga ka-farmers ng thirty-five per kilo.
Bubuli niya.
Kung sa bayan sa Puerto, twenty-five na lang.
thirty, ano, thirty ang kalabasa.
Kaya nilalako ko na lang ito.
Ang kalabasa niya na.
Yan mga ka-farmers.
Bubuli niya.
Mamaya iabang namin ito sa sasakyan. Pag matapos namin malagay sa silupin,
Ayaw mo po, di gira.
padala sa Puerto dan. Para makakuha sa kolonya ang upo. Yan mga farmers. Kaya kahit medyo mapagod mga farmers sa pag-garden ay medyo okay lang kasi
Pero sulit din. Sulit din ang pagod.
mas makaharvest ka pa, ayos na yung, bawi na yung pagod natin. Yan, pa sa lahat ng mga viewers ngayon dyan, pa-subscribe po at pa-like and share na lang po sa aking simpleng YouTube channel, yung Sabot Farming.
<laughs> Ha? Ngani, sa pilay mo na napapalitan ng saya.
Kaya pa-like and share na lang po. At sa mga subscriber ko dyan, shout out sa mga nag-subscribe sa akin. Yung huli kong subscriber, shout out sa'yo, sir. Salamat sa pag-subscribe. Ah, thank you na rin sa pagpanood ng aking video.
Ayo. Nay.
Sana huwag kayo magsawa mag-subscribe, mga subscriber ko.
Nay.
Ayaw mo. Hello?
God bless you all. Thank you for watching again.
Hello?
Ayan mga farmers.
Ano?
Sa tindahan namin gina-sorting yung gulay namin.
Maricel, may kwarta ko na di sa tindan.
Uy, nahiya si Madam Maricel.
Ah, baka ko na no.
Yung pabakal na abuno. Batitanag pamakal.
Ang kapon na pag-grocery.
Son!
Tinda, ang bakal na grocery kapon.
Son!
Kuna, ayaw mo.
Yan si Nundison, yung pinsan kong gwapo.
Ayaw mo kuno.
Ayun siya, nag-igib siya ng tubig.
Hello? Ha?
Shout, shout out sa kanya. Yan, nag-igib siya ng tubig si Nundison, no? Binata pa yan, mga ka-farmers.
Thousand bulan-bulan. Tapos, basta tana mabakali grocery. Basta kada bulan mi six kay tatokan nimo.
Yan. Yan mga ka-farmers. Tagal, pagod din magkuha ng gulay ito, mga upo ito. Tinatanggal ito.
Oo, kunin ko lamang. Liyo, ang kalamansi dato arabunuhan.
Tinatanggal ito sa plastic. Kaya nga, mapataba ko lang. Karagtukad. Apa?
Ay mga ka-farmers. Yun si
Aw tay ikaw kung araray mo.
tayo yung nagakot. Miripakan ko pa para nanay.
Ha? Un, ay alagta ka nga ni tawagan kay yara kuran akong cellphone.
Ay, pidiri ko na to. Butang sa malandong.
Asalan ko didi.
Butang sa malandong.
Ag kuha nga ko lamang ag but pili ng batay sirian.
Hanggang dito na lang mga ka-farmers ang aking video. Thank you for watching.
Kadlaw dala makagbalik ag mula ko ng batay muro.
Bye-bye.